Magandang gabi po sa inyo lahat, sa aking pong mga kapitbahay, sa family Gimeno, at sa ito ba, mga kaibigan na narito. So pwede tayo umupo. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. So isang kagalakan po na ako po ay nagsalita sa gabi ito para sa ating pong kapatid na Brother Alex. At nakakatuwa po dahil bihira po na magkaroon ng ganitong pagtitipon. Una-una, pag may pagtitipon, alam natin pag may birthday. Tama po ba? So pag may birthday, may handaan. Yun ang masarap doon eh. <laughs> Pangalawa, pag meron pong okasyon, kasalan. So ang kasalan ay talagang kamag-anak ay nariyan, mga kaibigan. So nakita-kita, kwentuhan, dahil masasaya, excited na makita ang bawat isa dahil may kasalan. Parang may handaan din talaga doon. Bukod pa, ano pa naisip natin? Oh, merong outing, nakita-kita. So dahil reunion. So kayo po ba nakaranas na magkaroon ng reunion sa mga kamag-anak? Diba? Napakasarap na sariwain at alalahanin yung mga kamag-anak mo. Sabi mo, ay, ikaw na pala yun, yung batang dating uhugin, ngayon malaki ka na, dalaga ka na, napakaganda mo na. Ay, ikaw pala yung batang laging iyakin at nabubuli, pero ngayon binata ka na at malaki, may pamilya ka na. Ay, ito ba si ganito, si Aling ano? So ibig sabihin, pinakikilala at nakikilala natin yung mga kamag-anak. Kaya ito po ang gabing ito ay malaking gawain o ibig sabihin malaking kahalagahan sa harapan ng Diyos. Na kung saan at sa atin din dahil ito ay nagmimensahe, nagbibigay paalala sa atin. At bagamat tayo nakakalungkot na wala na si Brother Alex at nakakalungkot talaga na lalo sa pamilya at naiiwan ng ulila. Pero pansamantala lamang po yung inyong pong kalungkutan. At ibibigay ng Diyos yung kapayapaan sa ating mga puso, kagalakan sa ating mga puso, at ang paglisan ng ating kapatid na to ni Brother Alex ay magmimensahe, hindi lang para, okay, hanggang dito na lang siya. Hindi. Maaalala natin dahil napakaganda yung mga ipinakita niya nung siya'y nabubuhay at kasakasama ninyo. Marahil yung mga kapatid ay may mga moments kayong mga pinagdaanan, kasiyahan. Minsan nga sabi nga ni Drea na minsan kakaroon sila ng binubuli siya, binibiro. So, minsan naasa, nagtatalo-talo yung mga magkakapatid, pero yun ay lambingan nila. Tama po ba? Meron ba tayong ganung mga naranasan, mga kapatid? Magkakapatid, na minsan talaga awayan, suntukan, pero hindi suntukan na talagang nagsusugat to, parang lambing lang yun, di ba, Brad? No? Minsan talaga, oh sige, tayo po ay magtaguan, tapos mamaya-maya, manunuksuhan na, di ba? May mga ganung moments tayo mga magkakapatid, di ba?
O halimbawa, yung favorite na pagkain mo na tuyo, eh gusto niya yung buntot ang kanya. Ay nag-away kayo, nag-iyakan dahil nawala na yung buntot. So eh gusto mo yung buntot din, ilan buntot ang bibili ni nanay para lang magkaroon ng peace sa loob ng tahanan? Di ba may mga ganon? Ay, minsan naisip natin, baka favorite natin si Alex sa lahat ng magkakapatid, di ba? So sa mga magkakapatid din, titingnan natin na sino pinaka-sweet, sino yung pinakamalambing. Hello? <laughs> Nag-isip siya. <laughs> Di ba? Mas close, sino mas close kay Alex? Parang ayaw niyo yata magiging close si Alex. Eh, si Alex mabait yan. Oo. Di ba? Oh. Sino yung pinakaiyakin sa inyo magkakapatid? Oh. <laughs>
Ito. Pinakaiyak.
Sino ang pinakamaramot? Di ba? Yan ay kwento na hindi lang sa isang pamilya.
Ah, wala.
Sa buong mundo may mga kwento kahit yan ay mga taga-Amerika, Europe, China. Bawat pamilya may kanya-kanyang istorya at kwento. Pero doon napupuno ang isang pagmamahalan, pagkakaisa, pagtutulungan at damdamin. Ano man mangyaring konting gusot sa pamilya, sa magkakapatid, ay magkakapatid pa rin. Pamilya pa rin. Di ba? Sa hirap at ginhawa, magkakaibigan, magkakapatid pa rin yan at pamilya. Si nanay, si tatay, lahat gagawin niya yan para lang maibigay yung gusto ni Alex. Tama ba yun? Ano yung pinaka-favorite na pagkain ni Alex?
Puro ihaw.
Anyhow? O inihaw?
Inihaw.
<laughs> So, Pastor, na upo pa po.
Inihaw.
Okay. So, yung pagkain na gusto-gusto niya, di ba? Naalala niya yan. O, ano pa yung gusto niya damit na kulay, ang susuotin niya, di ba?
Violet.
O, tayong mga buhay, ano ba ang favorite na damit ang gusto-gusto mo? Di ba? Minsan, ay, gusto ko yung kulay pink yan, akin yan, ganyan. So, bagay sa akin, may mga ganong kwentuhan ang magkakapatid. Si nanay naman, ay, kay Alex ito ha, itatabi ko to, huwag niyong kakainin ito. Hello, tama ba mga nanay? Kayo po, gano'n ba tayo? So, yung mga moment na yan, maaalala natin yan. Di ba? Yung masasayang bagay. Nung nag-birthday last year si Alex, pumunta kayo sa ilog. Yun ang request niya, di ba? Na pupunta kayo sa ilog, tapos ano yung mga favorite, ano ba pinaluluto niya nung kayo pumunta sa ilog?
Lumpia.
Lumpia. Wow, masarap yan. Ano pa?
Pizza, yes.
Pizza.
Lasagna.
Lasagna.
Yung mga paborito niya.
Naku, kumukulo na yung mga tiyan natin ah.
Sopas.
Puro pagkain ito.
Sopas. May
Sopas. So, ibig sabihin ganun eh, di ba? Ang sarap sariwain ang mga bagay na kung saan ay yun ang favorite na kainin po ni Alex. Pero ang lahat ng bagay dito ay may hangganan. Lahat ng mga masasaya may hangganan. Lahat ng kalungkutan, pighati may hangganan. May katapusan. Lahat ng ating pong mga plano at layunin at gusto mong maabot ay meron pong hangganan. Dahil dumaan ka sa isang proseso, kaya nakamit mo yon. Subalit ang gabing ito ay malaking bagay na nagbibigay pahiwatig sa atin na tayo po ay higa din dito. Sino po gusto humiga rito?
Lahat naman eh.
Ay, nauna na si Alex. Lahat tayo hihiga. Tama po ba?
Tama.
Diba? Lahat tayo ay darating sa panahon na tayo ay hihiga. Para natawa tuloy si Alex. <laughs> Kapag tingin ko gano'n.
Nakangiti.
Well, makikita natin na ito yung preparasyon. Ang bawat patay o bawat naglalaho o umaalis sa mundong ito ay temporary lang. Tayo po ay mga dayuhan. Sabi ng Biblia, tayo ay mga dayuhan at ang tunay natin tahanan ay nasa kalangitan. Dahil sino naniniwala doon? Di ba? Oh, si Brad naniniwala. Kasi ang sarap doon sa kalangitan. Kaya nga sabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, sabi niya, huwag kayong magulumihanan, huwag kayong mabalisa, dahil ako'y pupunta sa Ama. At pag nandun na ako, ipagtatayo ko kayo ng matitirhan. At kapag nagawa ko na ang mga tahanan ninyo, ako'y babalik at kukunin ko kayo. Palakpakan naman natin ang Panginoon. Ang sarap pakinggan, di ba? Na tayo'y kukunin ng Panginoon. Sino po ang gustong sumama sa Panginoong Jesus?
Amen.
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 Di ba? Subalit may hindi ganun kadali. May pagdadaanan tayo. May pagdadalisay. Ano yung mga pagdadalisay at pagdadaanan natin at mga proseso bago tayo makarating sa kalangitan? Hindi lahat ay makakarating doon. Tandaan natin yan, ha? Dahil meron pong mga qualification. Ano kaya yon? Sino nakakaalam ng qualification bago tayo makarating? Siyempre, dapat ay ikaw ay isang
Communication sa Panginoon.
merong komunikasyon. Pangalawa, ikaw ay isang mananampalatayang Kristiyano. Pangatlo, dapat alam mo ang iyong assurance, ang kaligtasan mo, at sigurado ka na makakarating din doon. Kasi kung kukuha ka ng isang plan o isang bahay o isang lote o house and lot, di ba? Malaking building o condo. So lahat ng amenities doon nandoon, lahat ng mga details na nandoon. So, ibig sabihin, may mga plano. Oh, ma'am, sir, maganda po itong aming lote. At 300 square meter. Pero meron na po kayong bahay dito. Tatlo po ang CR, tatlo ang bedroom. Ba, may mga ganun, di ba? Pero bago nyo po ma-avail yan, dapat po dadaan tayo sa isang mga proseso. May mga requirements. Siyempre, ikaw naman, excited ka dahil makukuha mo yon ng libre. O, sino po gusto ng libre ang house and lot?
Libre.
May libre pong ino-offer ang Diyos. Eto na, ano yung proseso? Ano yung requirements? Mahalaga bilang tayo nabubuhay sa mundong ito, ay ipaghanda natin ang ating sarili dahil naghanda na ang Diyos ng ating matitirhan doon sa kalangitan. Ngayon, habang nandito ka, gawin mo yung mga bagay na mabubuti. Maging mabuti ka sa kapwa, maging mabuti ka sa pamilya, maging mabuti kang anak, maging mabuti ka sa lahat ng mga bagay, no? At pinapahalagahan mo ang mga bagay na ibinigay at pinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Nakita ko sa pag-aaral ng Biblia at ang ministeryo ng Panginoon, yun ang tinuro niya. Magpatawad, Magmahal, magbahagi ng mga bagay na meron ka, na sobra. Unawain mo yung mga tao, di ba? Kalingain mo yung mga nangungulila, kalingain mo ang mga balom. So marami pa. So, at tumalikod sa mga kasalanan. Mahirap po ba yon? Hello? Di ba? Hindi po, di ba? Kaya nga sabi nga, mahirap, sabi ng Biblia, mahirap daw na pumasok ang isang kamelyo sa butas ng karayom. Sino po nakakita ng kamelyo? Nung ako'y nasa Saudi, excited ako. Wow! Sabi ko, makakita na ako ng kamelyo. Ay, camel. No? Ganun pala yung camel. Meron siyang malaking sa likod, tapos meron siyang malaking dito sa dibdib na lahat ng tubig sinasaksak niya doon dahil disyerto yun. Baon niya yun. So, at least yung camel na yun, yun ay isang parabola na makikita natin sa Biblia din at mga kapahayagan, no? Na pinahalintulad tayo doon sa isang mahirap pumasok ang isang kamelyo doon sa isang butas ng karayom. Ikaw nga, ang hirap-hirap na ito yung sinulid, tapos paki-shoot mo nga itong sinulid doon sa karayom, ipasok mo yung sinulid sa karayom. Depende kung malinaw ang mata mo. Hello? Di ba? So, ibig sabihin nun, ang dami po tayong mga regrets. Marami tayong iniisip, inaalala. Paano na yan yung aking kayamanan? Paano na yung aking business? Paano na yung aking mga lupain? Eh wala akong panahon na para pag-aralan ang Biblia. Wala akong panahon na dumalo. Wala akong panahon na makinig ng salita ng Diyos. So, kung titingnan natin, ang dami nating dahilan. Kaya hindi magawang magkaroon tayo ng paglapit, pagsuko ng ating buhay dahil mas mahalaga ang mga material na bagay sa mundong ito. Hello? Tama po ba yun? Paano na yung kaluluwa mo? No? Paano na yung kaluluwa mo kung sakaling ikaw ay nakahiga na rito? Saan kaya pupunta ang kaluluwa ni Alex? Meron ba siyang katiyakan na siya tatanggapin ng Panginoong Hesus? Alam po ba ninyo si Brother Alex, nung nandiyan pa kami, nakita kami sa kalsada, sabi ko, Lex, one time umating ka ng Bible study. Opo kuya, sabi niya gano'n. Pero alam na niya na ako ay isang pastor, yung iba hindi nakakaalam dahil bihira, dahil nasa malalayo akong lugar. Then ito na, nagkaroon ng outreach hanggang sa nagsimula iyong gawain. Then in-invite ko si Tikora, pati si Brother, hanggang nagkaroon dito kami ng pananalangin. Hindi pa ganito ang kanyang bahay. At puno ng kadiliman at problema at alalahanin sa buhay at takot sa buhay. Sa buhay natin, ganyan ang dala natin. Mga bit-bit natin yan. Mga extra baggage natin. Na sa pamagitan nun, ito si Alex, sabi niya, oh, sige po, di nagkaroon kami ng gawain. Pandemya, dahil dito muna kami sa garahe ko, nakadali siya. Lex, ipagkatiwala mo yung buhay mo sa Panginoon. Ito na yung buhay mo. Ito na yung pinaka-last chance mo. Bukod doon, magtayo ka na ng iyong tahanan sa kaharian.
Kasama ng Panginoong Jesus. Sabi niya, ha? So ang Kingdom of God, hindi lang sa templo ng ating puso na nanahan at sa iyong pagkatao bilang isang Kristiyano, kundi nagtatayo siya ng kaniyang templo sa kaharian ng Diyos. At bukod doon, tinanggap niya yung offer ni Jesus na ikaw ay merong mansyon, may tahanan ka sa kalangitan. So ikaw ba naman, di ba, pag in-offer ka nun, tuwa-tuwa ka na nun, di ba? Then sabi ko, Alex, sige, tuloy mo lang. Huwag kang gumawa ng isang ikasisira ng iyong pananampalataya. Bagamat mahirap sa kalagayan niya na siya ay tumayo at pumunta dahil siyempre nagdadialysis siya. So nagulat ako bakit ganun na nangyari. Pero tuloy ang aking panalangin sa kanya. Sabi ko, Lord, mag-message ka sa kanila, sa family, gumamit ka ng pagkakataon na kami ay magkaroon ng Bible study at madala ko siya sa iyong gawain. At dumating yung pagkakataon na yun, ang Diyos ay gumawa at kumilos. Naniniwala po ba kayo ang Diyos ay gumagawa at kumikilos pa rin sa panahon natin ngayon?
Amen.
At hindi pa tapos ang Diyos sa buhay po ninyo, mga kapatid. Ang gabing ito ay mensahe na kung saan meron tayong sinasabi sa Biblia na bagong katawan, bagong buhay. Yun, ang gandang pakinggan niyo, di ba? At ang mangyayari doon sa katawang ito, kung sino po nakakaalam, saan mapupunta yung ating katawang ito po, mabubulok yan. At saan mapupunta yung ating kaluluwa. Meron isang kwento sa Bible, ito na. Sa sobrang yaman niya, hindi siya marunong tumingin ng kapitbahay niya. Sa sobrang yaman niya, pinagdadamot niya ang kanyang mga pagkain. Hindi man lang siya marunong mag-share. Si mayaman at yung pulubing ang pangalan ay si Lazaro sa Lucas 19. Kung titingnan natin din, ito'y totoong nangyari at pinatunayan at pinapahiwatig ng Panginoong Kristo na merong hahantungan ang tao kapag tayo po ay namatay. Dahil tayo ay pag-aari ng Diyos. Sabi mo, ako ay pag-aari ng Diyos.
Ako ay pag-aari.
Nilikha ako ng Diyos, nilikha ka ng Diyos na kawangis niya. Anong uri at anong kawangis na may pagmamahal, pag-unawa, at meron pong kabanalan at katwiran. Yun po. Ngayon, kung meron ka nun, praise the Lord. Palakpakan mo sarili mo. Ayan, naniniwala po ako doon. So, ibig sabihin, kung meron kang ganoon at pinaghahanda mo yon, check ka na, check. Pero hindi pa tapos doon. Dapat lumago ka sa pananampalataya. Ito na nangyari. Hindi siya nakikinig ng aral at utos na itinuturo po ni Jesus at maging ang mga disipulo. Dumating ang panahon na pareho silang namatay, yung mayaman at saka yung Lazaro na yan, na pulubi. Natadtad ng sugat. Ikaw ba naman natadtad ng sugat, lalapitan ka? Ayaw. Walang lalapit dahil nandidiri sila. Di ba? At ika'y nangangailangan, di ba? Anong sakit sa kalooban mo na meron kang pangangailangan at lalapit ka sa kamag-anak mo, hindi ka naman niya pinagtugunan. Hindi ka tinulungan.
Kipit balikat ka na lang, okay na lang, Lord, salamat po, pero masakit sa kalooban ko na hindi ako po pinansin ng aking kamag-anak. Iyak mo na lang sa Lord. Iyak mo lang. Kaysa mag-isip, magsalita, silent na lang dahil pinupuno mo ang iyong puso ng kabanalan ng Diyos at katwiran. Eto na, namatay sila. Dito natin makikita kung saan napunta yung kaluluwa nung mayaman at nung si Lazaro pulubin. Sabi nung mayaman, Amang Abraham, ang hirap pala dito sa Hades. Ang hirap pala mainit. Naiinitan ako, hindi ako sanay. Sa aking tahanan, maaaring siguro yung mayaman na ito, may aircon. Mayaman, may aircon. Baka marami sasakyan. Hindi siya sanay. Pakisabi naman doon kay Lazaro, na idawdaw niya ang kanyang daliri doon sa tubig. At pagkatapos na idawdaw na yon, ipatak sa aking dila dahil uhaw na uhaw na ako dito sa aking lugar. Imagine mo, ikaw ay dudut-dut tayo, dadawdaw tayo ng tubig sa isang tasa na yon para ilagay ko sa labi mo. Sapat na ba yon? Hindi. Yun ang first request niya. Sabi naman ni Abraham, itong si Lazaro na patay ay pulubin, napunta siya doon sa bosom, sa Sheol. Ibig sabihin ng Sheol, yun ay isang paradise. Lugar ng mga patay na mga mananampalatayang sumunod, tumanggap kay Jesus Christ at nagsuko ng kanilang buhay. Isang lugar, hindi pa po langit yun. Wala pa po tayo sa langit. Kasi meron pang pag-aaral niyon. Kung gusto niyo malaman yun, tuloy ang ating Bible study, di ba? Ibig sabihin, eto na. Tapos ito si Pulubi na doon sa Hades ng paghihirap. Hindi pa po impyerno yon. Maaring ito'y isang lagusan. Imagine mo, ilan ang bulkan sa buong mundo? Marami. Hindi lang po sa Pilipinas. Sa Pilipinas, ilan din ang bulkan dito. At nakikita natin sa news, yung lava. Sino po nakakita ng lava? O narinig lang natin, o napanood lang natin. Matindi yun. Yung mapasok ka lang na kumukulong tubig, mahihirap na yon, di ba? So magpainit ka ng plastic at pag natunaw yun, ilagay mo sa balat mo, masakit din yon. Pero mas matindi yun. Nauhaw na, nahirapan na, at hindi siya mapakali yung mayaman. Eto na yung destination nila. Si mayaman na doon sa Hades, at ito si Pulubi na doon naman sa Hades, at yung si Lazaro naman ay nasa piling po ni bosom of Abraham. So ito na. Sabi niya, pangalawa, pakisabi naman, Amang Abraham, kay Lazaro na puntahan niya yung aking mga kapatid at pakisabihan sila na sila ay manampalataya at sumunod, no? Tumalikod sa kanilang mga kasalanan.
Ang sagot naman ni Amang Abraham, hindi na pwedeng makapunta si Lazaro sa pinupuntahan mo o doon sa mga kamag-anak mo. Dahil meron na isang bangin sa ating pagitan na yung mga narito hindi na pwedeng bumaba at yung nandyan hindi pwedeng pumunta doon sa paradise. Ibig sabihin, ito na pala, pinakikita ng Biblia at ang katotohanan sa Biblia na ang tao kapag namatay, meron tayong patutunguhan. Dalawa. Kaya si Lucifer kapag dumating ang panahon, doon sa lake of fire, the bottomless pit, pinakamalalim-malalim, wala pa po doon si Lucifer. At ang pangyayaring iyon, doon pa lang siya sa may parang bungad pa lang. Mainit, yung singaw. Kaya ang mga tao po, isipin natin, saan kaya ako pupunta? Sa paradise o yung sinasabi naming langit? O ako'y mapupunta sa Hades o sinasabi namin impyerno? Isip-isipin po natin. Pero niloob ng Diyos, ayon ng Panginoon na lahat ng kanyang nilikha ay mahal niya. Sabi mo sa sarili mo, mahal na mahal ako ni Jesus. Sabi mo sa katabi mo, mahal ka rin ng Panginoong Jesus. Hindi nilikha ang impyerno para sa nilikha ng Diyos na katulad natin. Ang impyerno para lang sa kay Satanas. Pero ang impyerno para doon lang, hindi sa atin yan. Kaya wag mong tangkain na ikaw ay mapunta doon at maging candidate. Isa ka doon sa pipila, papunta doon sa lake of fire. Importante dito, gumawa ka ng paraan na maligtas ang iyong kaluluwa. Sabi sa Ecclesiastes, kapag ang tao ay namatay, ang kanyang kaluluwa, na hininga na binigay ng Diyos, katulad kay Adan, kay Eva, hininga niya. At yung breath ng Lord, yun ang buhay. Kaya nakakahinga ka, kapatid. Yan yung hininga ng Diyos. Pasalamat tayo sa Panginoon. At paggising mo sa umaga, humihinga ka pa. Yung iba, paggising sa umaga, hindi na humihinga. Hanggang doon na lang ang kanilang buhay sa mundong ito. Kaya huminga tayo. Nalalanghap natin ang magandang sariwa na ibinibigay ng Diyos na mga hangin na yan. Ngayon, nandito na. Kinuha na. Yung kaluluwa sa pupunta. Iikot-ikot yan. Maghahanap yan. No? Ibig sabihin, hahanapin niya, kung siya'y mananampalataya, hahanapin niya yung paradise. Yung sinasabi nating langit, yung kapayapaan, kaginhawahan. Wala nang hirap, wala nang sakit, wala nang pain, mga sugat, wala na. Kasi nandun na. Paano po yung pastor? Okay. So ito na yung kaluluwa. Ayon, nung ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, gumawa ka ba ng mabuti? Nagpatawad ka ba? Nagmahal ka ba? Humingi ka ba ng tawad sa mga taong nakagawa mo ng kasalanan, ng kasiraan? O pinatawad mo ba ang sarili mo hanggang ngayon ay banded ka pa rin? At may tinatawag na multo ka pa rin sa buhay mo na dinadala. Na which is pwede mo na patawarin sarili mo. Move on na.
Kalimutan mo na ang nakaraan. Huwag mo nang bigyan na pighati ang Espiritu ng Diyos. Eto na. Kaya yung Espiritu na yon, na hininga ng Panginoon, ito yun. Then ang tinutukoy sa Bible, na yung three part of being, body, soul, and spirit. Na ang ating katawan ay ito yung katawang nabubulok. Mabubulok ang katawan ni Alex, mabubulok ang katawan mo. Kahit anong ganda mo at maputi ka, kung anong nilalagay natin sa ating katawan, at gwapo ka, mabango ka, mabubulok ka at mag-aamoy, daga ka pa rin. Di ba? Eh yun talaga ang nature. Ito talaga ang mangyayari sa buhay natin. Walang palakasan. Lord ha, pag namatay ako, kailangan maganda mukha ako pagdating ng langit. Lord, pag ako kung nabangga ka. Paglabas mo lang ng bahay, nabangga na. Nagkakigala ng kaibigan at lasing, pagdating doon, pang! Nabangga, nasagasaan, pipi ang mukha. Kristiyano ba yon? May takot ba sa Diyos? Nagsuko ba ng buhay? Tumalikod ba? Binago niya, inunti-unti pa niyang tinanggal ang kanyang kasalanan at ang kanyang bisyo. Paano kung dala ko pa rin yun? Yung kaluluwa mo ngayon, napipighati. Iikot-ikot siya kung saan siya tatanggapin. Doon ka ngayon sa Hades ng paghihirap. Katulad po nung mayaman. Mararamdaman niya. Eto na nangyari. Afternoon, no? Sabi ni Abraham, hindi na pwede kasi walang taong maniniwala na bumalik ang patay. Sino naniniwala doon? Babalik si Alex at pupuntahan kayo. Gusto niyo ba yon? Tiya, Manong, Uncle, magsisi na kayo kasalanan, makita niyo si Alex nandun sa pinto ninyo at inakbayan ka pa, binatak pa yung kumot mo. Meron bang ganon? Wala na po. Sabi ng Biblia, tapos na ang kaniyang buhay. Babalik na siya sa kalangitan, ang kanyang kaluluwa ay tinanggap na ng Diyos dahil nagpuno siya ng kabanalan at katwiran. Ibinigay niya yung buhay niya, pinag-serve niya ang kanyang buhay sa Lord. Kahit may karamdaman siya, sabi niya, ito na yung buhay ko eh. Ito na yung plano ng Panginoon Diyos sa akin. So ipaglilingkod ko na sa Panginoon. Huwag mong hintayin na may mangyari pa sa iyo bago mo makilala ang Panginoon. Sabi ng mangangaral, huwag mong hintayin at alalahanin mo hanggat ikaw, alalahanin mo ang Diyos hanggat ikaw ay buo ang mga ngipin. Alalahanin mo ang Diyos kapag ikaw ay may pandinig ka pa. Alalahanin mo ang Diyos hanggat malinaw ang mata mo. Alalahanin mo ang Panginoon hanggat malalakas pa ang tuhod mo. Eh kung mahina ka na, patay ka na. Makakatulong ka, Lord, di po ako makalakad, hindi ako makapunta ng Bible study, hindi po ako makapakarinig ng salita ng Diyos. Lord, mahirap po ako magpindot-pindot doon ng mga ano eh. Pero kung makapindot ng cellphone, matindi. Hello? <laughs> Diba? So, ibig sabihin, kung may dahilan ka, may paraan para ipunan mo ng kabanalan at katwiran ang iyong buhay. Bigyan mo ang pagkakataon naman ng Diyos maka-fellowship. Hello? Tama?
Bigyan mo ang Panginoon ng pagkakataon na mag-usap kayo. Mas marami pa. Naranasan ko. Maghapon na ubos ang oras ko. Balik-balik lang naman. Pero nung nag-pray ako noon, ang haba ng prayer ko, umiksi pa.